Ayan, hello, good morning sa inyo mga kamukbang. Good morning sa lahat mga kamukbang. So panibagong vlog tayo mga kamukbang. So magbubuko ulit tayo mga kamukbang. At tagal tayo hindi nakapagbuko mga kamukbang. So ayan yung aking friend dito. Ayan o. So magbubuko ulit tayo mga kamukbang dahil matagal nang hindi nakapagbuko mga kamukbang. So ayan, magkarga ulit tayo ng buko. Ayan, shout out po sa ating mga subscriber dyan, mga silent supporter. Shout out sa inyo mga kamukbang. Ayan, good morning, good morning sa lahat mga kamukbang. So ayan. Ayan, buko mga kamukbang. Bubuko ulit tayo. Meron kang malauhog, kuya? Masarap na yung malauhog, kuya, eh. Mga malauhog. Shout out sa mga tropang Lawerta dyan. Mga tropang Lawerta, shout out sa inyo. At shout out sa lahat ng ating mga kamag-anak dyan sa Cotabato. Shout out sa inyo. Sa lahat ng ating mga parente dyan sa Cotabato. Ayan, shout out sa inyo. So, ayan mga kamukbang, magbuko tayo ulit. Ayan, buko. Ayan. So, ilang araw na tayong hindi nakapagbuko kaya alam ko hinahanap ko yung buko ni Boy Mukbangers. Kaya ayan, buko tayo.
Flashback.
Ayan mga kamukbang, buko tayo ulit.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs>
Thank you. Thank you. Bye bye everyone.